For today's video, guys, na napod mi sa Among area, guys.
Sangan kami, guys.
Among nagiguba ning among kwan balay diri kay among ibalhin dito sa pikas. Kay among ipatukod sa among landahan ba. Kay naghimo mi og landahan dito kay naglisod mi sa among landahan na gamay kaayo. Kung magkupras mi, dugay mahuman kay gamay man ang landahan namo, guys. Mao na akong mga tropa, oh, guys. Mga puro mga pogi ning akong mga tropa ba. Bantay-bantay lang mo mga guys kay makaapak mo kwan mga lansang. Oh. Naa pa may kagawad. Mao to ang among kagawad og gwapo. Nagtabang pud siya. Kugihan man ni ang among kagawad diri ba kay bisan sa mga trabaho nami diri makita gyud kay mutabang. Si kuan, si kagawad og kay ni siya. Guys, pwede mo kung sa inyong mga problema diri, pangita lang kay kung mapatabang mo sila kay anytime. Kining isa po do, mao ni ang among kwan ni diri. Lupong. Ay, puro cradle di ay ni siya. Si guys, punong mangga. Mao ni siya. Kani po ang isaw nakapula. Mao ni ang among bipat diri. At tanan-tanan ning akong mga tropa na naging trabaho diri sa barangay ba? Ako ra di, wala di ay. Ako ang civilian diri. Ako ang tig video nila ba. Hapon naman eh pana. Hapit na mag alas 10.
Poste sido, guys. Sido.
Okay guys, kato lang guys ha, kay magtrabaho pa mi.